May buntag si Luke. Wala karon si Luke ay sakit daw og tiyan.
Wala sir Ron. Oh, sige, ako lang mo kuan sir.
Kaya ra nimo?
Ah, mangutana ko nga pili asa schedule ko ron og oh, mangutana ko sir.
Ah, okay, sige. Pero naaraman po mi gichatan para na kay assistant.
Ah, ah.
Sige. Namahaw na ka? Bago naming driver sa tubigan. It's Friday mga bossing at uh, walang pasok dahil suspended ang klase dahil sa bagyo. Actually kahapon pa suspended eh. Pero yung Katipunan, nagsuspend siya ng tanghali na. Yung ibang municipalities and cities, kapitbahay ng aming lungsod. Alas sais pa lang or alas singko, nagsuspend na. Kaya yung mga bata, yung nalaman nila na wala ng klase kasi ini-stock nila yung page ni Mayor eh. Yung nagpost si Mayor Maiko ng suspension, sigawan na agad yung mga estudyante. <laughs> Kaya yun, parang ngayon ata yung pasok ng bagyo or nakapasok na pero may mga medyo maulan pa rin. Pero ngayon hindi naman masyado. Siguro palabas na yung bagyo. Kaya walang pasok ngayon mga bossing kasi parang dineclare na rin nila na hanggang ngayon walang pasok. So tayo, makakapag-vlog tayo. <laughs> Punta ako sa public market, mamimili ng eh, mamimili ng pantanghalian. Bala kong mag ano, eh, nilagang buto-buto. Kasi medyo malamig at uh, masarap humigop ng sabaw mamaya tanghali. Kuha muna tayo ng pera. Dito tayo sa munisipyo ng Katipunan mga bossing. Alright, dito na tayo sa public market ng Katipunan. Oh, marami ng mga changes dito mga bossing. Nilagyan na sila ng sarili nilang mga pwesto dito sa loob. Ang lakas ng alon pala. Laki ng alon mga boss oh. Saan nyo ba? Oh. Te, tagpilan diwit te.
two eighty, sir.
Palit ko te.
Moro ko na, pila ka buok?
Kanang dako usara ka buok te.
Ganing dako.
Oo.
Isa na jud, sir. Isa ni?
Ah. Ah, palihog ko. Hala te. Kanang balikan te.
Sige, sir.
Dirita sa tong suki. Hi ma'am. Tagpilang bukog ma'am?
Kani sir, two fourteen kilo ani.
Tagpila?
two forty.
two forty.
Di kani.
Sige kana.
Kani.
Oo. Wala na ilain. Ah, kana na lang no. Ikuan lang na ako ma'am, ipa-chop na ako. Tagpilang kilo?
two ninety ni bayad.
Pila?
two ninety.
two ninety. Tagpilang kilo?
two forty, sir.
Thank you. Ako nang balikan, ma'am. Oy, hello. Palit kog bulad. Ah, bulad mga bossing, oh. Ito paano, may mabibili ka rin mga bulad eh. Tagpila ni ma'am?
three hundred, sir.
One fourth. sixty-five, no? Bili tayo ng patatas. Tagpilang kilo?
Timbangon.
Tagpilang kilo? Ah, one fifty. Kaning carrots?
Kana thirty-five ang one fourth.
Ah, sige.
one hundred thirty-nine.
one hundred thirty pesos. thirty or thirteen?
one three nine.
one thirty-nine, ah, thirty-nine. Pwede one hundred thirty-five na lang?
Ah, sige sir.
<laughs> Ay, thirty-five ba na?
Apo, thirty.
Okay, thank you. Salamat. Thank you kayo. Mama, kung kwaon. Thank you. Tapos yung diwit natin mga bossing. Mama, kung kwaon ng diwit, ma'am.
Ay, dala, sir.
Salamat. Ano ba yung nabili ko? Bulad, carrots, isda, diwit. Espada ba? Espada. Tapos karning baboy. Yung diwit, ano, espada. Kung pamilyar kayo sa diwit. Kung kayo ay Bisaya din katulad ko. So, yun yun mga boss. Let's go! Masarap mamalengke dito eh kasi kompleto naman sila. Malaki na improvement ng plaza dito mga bossing.